Sama-sama tayong magiging
Saksi! Hihingi po ng search warrant ang P A O C sa korte para makapaghukay sa compound ng niraid na Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. Dahil po yan sa mga alegasyong inilibing umano roon ang ilang dayuhan.
Ang kampo naman ng kinatawan ng Lucky South ninety-nine na si Cassandra Ong dumulog sa Korte Suprema dahil sa anilay sumusobra na ng pagtatanong ng mga kongresista sa pagdinig. Saksi si Joseph Morong.
Mahigit tatlong buwan matapos ma-raid ang Pogo sa Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga, kung saan naungkat ang mga alegasyon ng human trafficking, scam hub at torture, mag-a-apply ng panibagong search warrant ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C.
Yung aming mga witnesses na nakuha, mga bagong witnesses, may itinuturong mga lugar kung saan daw inilibing ang mga patay na katawan ng ilang mga foreign national. Pinuntahan namin last uh-huh. week at itinuro nila.
Ang pakay ng P A O C makapaghukay sa ilang bahagi ng compound.
Kami po ay nag-a-apply po ngayon ng uh, search warrant nang sa gayon ay legal naming matingnan, mahukay yung mga lokasyon ay tinuro ng mga witnesses.
Ayon pa sa P A O C, sinabi ng ilang na-rescue na dayuhan sa Lucky South ninety-nine na direkta ang pagkakasangkot ni Cassandra Ong sa operasyon ng Pogo.
Siya po ang may direktang kaalaman sa mga nangyayari dito, kaya siya ho ang aming isa sa mga principal na kinasuhan.
Sinampahan na ng reklamong money laundering si Ong kasama si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kaugnay naman sa qualified human trafficking, hindi pa raw nakikita ng mga abogado niya ang detalye ng reklamo. Si Ong isinugod sa ospital noong September four dahil sa pagbaba ng blood sugar at blood pressure. Pero nakabalik na raw siya sa Kamara kahapon ayon sa medical bulletin ng House of Representatives. Ang mga abogado ni Ong naghain sa Korte Suprema ng petition for certiorari at humingi ng temporary restraining order laban sa tatlong komite ng Senado at apat na komite ng Kamara o Quadcom.
Eh, sinisigawan siya, kinukutya siya, she's being ridiculed, ha, ini-intimidate, tinetreaten, ha, may mga uh, very insulting words na sinasabi po sa kanya. Kayo naman po mismo ang mga saksi nito. Ay, yun lamang po ang nais namin pigilin, that once the right to remain silent is invoked, eh, no further questionings should be made.
Ayon sa mga abogado ni Ong, hindi raw naman nila layon na ipatigil ang mga investigasyon na ginagawa ng Senado at Kamara at dadalo sila sa mga pagdinig kung kinakailangan. Ayon kay Congressman Dan Fernandez na nag-iimbestiga kay Ong sa Kamara, hindi raw magagamit ni Ong ang karapatang manahimik, bagaman pwede niyang i-invoke ang right against self-incrimination depende sa tanong. Pero paano raw ito gagawin kung hindi pa naman niya alam ang itatanong sa kanya? Sabi naman ni Senadora Risa Hontiveros, hindi pa nila natatanggap ang petisyon pero nananalig sila na papanigan ng Korte Suprema ang kapangyarihan ng Senado na mag-issue ng subpoena at magpa-contempt.
Ayon sa P A O C, mas lumilinaw na ang koneksyon umano ni Alice Guo sa mga dayuhang boss ng mga sinalakay na Pogo sa Bamban, Tarlac at sa Porac, Pampanga. Ang mga dayuhang big boss kasi ng Lucky South ninety-nine na mga tumulong umano kay Guo na magtago sa Singapore at Indonesia.
Ito ang aming alegasyon at mapapatunayan sa mga ebidensya at testimonya namin na silang dalawa, Porac and Bamban, belong to one criminal organization. Ang kanilang kinita dyan sa Lucky South ninety-nine ang siyang naging seed money para may pagpatayo at makapagsimula ng operasyon sa Bamban.
Nasa P N P Custodial Center pa rin si Guo dahil sa commitment order ng Tarlac R T C Branch one oh nine. Pero sa paniwala ng Justice Secretary, ang Bureau of Immigration dapat ang may kustodiya sa dating alkalde.
Malinaw na malinaw yan, may immigration case tayong hinahawakan dito, and that's very, very important. May primacy ang immigration case over all others when it comes to Alice Guo. An immigration case should take precedence over everything. In fact, non-bailable ang, ano, eh, ang immigration case.
Maraming paglabag aniya sa immigration law si Guo.
Fake passport, her being an alien actually, trying to pass herself off as a Filipino. I think that's a very major, uh, major violation of law within our country. Uh, it's really an immigration matter, possible deportation case, but, uh, considering that she's an illegal alien, pagka malinaw na lahat, she should be with the immigration.
Wala pang tugon tungkol sa deportation case ang abogado ni Guo. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Labing limang local civil registrar ang natuklasang nag-i-issue ng hindi tamang birth certificate sa mga foreign national, ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Lumabas po yan kanina sa pagdinig ng Senado tungkol sa panukalang budget ng NEDA kung saan attached agency ang P S A. Naungkat ang umano'y anomalya sa pagpaparehistro ng mailantad ang pag-i-issue ng birth certificate kay dismissed Mayor Alice Guo. At para matigil na ang mga ito, sinabi ng P S A na inoobliga na ang mga late registrant na mag-apply muna para sa national I D para personal silang humarap at makuna ng biometrics. Late registrants ang turing kapag nagrehistro ng lampas tatlumpung araw mula ng ipanganak. Batay sa census, three point seven million na Pilipino ang hindi pa nakarehistro at walang birth certificate. May mga inilikas ng pamilya sa Canlaon City sa Negros Oriental dahil sa pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Pati po ang ibang lugar na malapit sa bulkan, naghahanda rin sakaling kailangan lumikas. Saksi, si Eileen Pedreso ng G M A Regional T V.
Naghahanda ng lumikas ang ilang pamilya sa La Carlota City, Negros Occidental. Muli kasing nag-aalburuto ang Mount Kanlaon. Ayon sa ilang residente, kahapon pa sila nakakaramdam ng pagyanig ng lupa.
Kung isa gahigda ka, mabatyagan mo nga galing ga tayo gid man niya eh. O eh, kabalaka ka man eh. May tigulang ka pa to nga sling mo, anhon mo pagdala to kay may hindi mo daan kalakat.
Apat na barangay sa La Carlota ang binabantayan ngayon dahil malapit sa bulkan. Suspindido na rin ang klase sa mga naturang barangay.
Sa bayan ng La Castellana, naghahanda na rin sa paglikas ang mga residente.
Kina nang doon nakulbaan ko lang man kay nag-ulan ba kaysa nagligad bala ako kay gindali-dali lang bay ma'am ti daw wala mayo ka preparar.
Ayon sa L G U, pinaalalahanan na ang mga residente na iwasang pumasok sa four kilometer permanent danger zone ng bulkan. Sapilitan na ang pagpapalikas sa mga residente sa apat na barangay sa Canlaon City. Mahigit isang daang pamilya ang dinala sa iba't ibang evacuation centers. Kanselado rin ang klase at sarado ang tourist spots sa lugar. Sa pinakahuling datos ng PHIVOLCS, tatlong daan at tatlumpu't pitong volcanic earthquakes ang naitala sa nakalipas na twenty-four oras. Umabot naman sa halos sampung libong tonelada ng sulfur dioxide ang ibinuga ng bulkan. Nasa alert level two pa rin ito ngayon. Patuloy ang paalala sa mga residente na magdoble ingat at mag-face mask.
Ang aton nga um, recommendation is that you, uh, syempre gina, um, limitahan no, ang exposure sa S O two, um, avoid outdoor activities.
Para sa G M A Integrated News, Eileen Pedreso ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Iginiit ni Vice President Sara Duterte na tuloy ang trabaho sa Office of the Vice President kahit walang budget na ibigay sa kanila. Nanindigan naman ang ilang kongresista na kailangang busisiin kung paano ginagastos ng O V P ang budget nito. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Ngayong nakabinbin pa rin sa Kamara ang budget ng Office of the Vice President, sabi ni Vice President Sara Duterte, handa sila kung humantong man ito sa pagbibigay ng Kamara ng zero budget para sa kanyang opisina. Matatandang hindi dumalo si Vice President Duterte sa deliberasyon ng O V P budget kahapon matapos makasagutan ang mga kongresista sa huling pagdinig ukol dito.
Narinig din namin na merong defunding, posibleng piso lang ang ibigay na budget sa Office of the Vice President. Handa kami, handa ako sa Office of the Vice President na magtrabaho kahit uh, walang budget. Maliit lang yung operations namin, kaya kayang-kaya namin na magtrabaho kahit uh, walang budget.
Binanggit din ng Vice Presidente ang umano'y planong impeachment laban sa kanya na kinokonekta raw sa isyu ng confidential fund. Sinabi rin niyang may sabwatan si House Speaker Martin Romualdez at ang Makabayan Bloc para atakihin siya kaugnay nito.
Dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang N P A, nakinig siya. At ang ginawa niya, tanggalin yung budget. At para hindi halata na inaatake nila ako, ay tinanggalin din nila yung mga iba pang mga departments ng kanilang confidential funds. Ay pinipilit nilang gawan ng basihan yung mga sinasabi nila na impeachment sa akin. Kaya hindi bago yan na pinag-uusapan ang impeachment. Kasama yan sa plano nila laban sa akin.
twenty twenty-four nang tanggalin ng mga mambabatas ang confidential funds ng Office of the Vice President matapos maungkat ang umano'y paggamit dito ng O V P noong twenty twenty-two sa loob lamang ng labing isang araw. Pero giit ng bise, walang irregularidad sa paggamit ng confidential fund. Hinihintay pa ng Commission on Audit ang dokumentong susuporta sa kung paano ginastos ng O V P ang bahagi ng confidential funds na aabot sa pitumpu't tatlong milyong piso. Nauna nang nagsabi ang O V P na ipapasa yan. Muli naming hiningan ng reaksyon si Speaker Romualdez pero wala pa itong tugon. Nauna nang sinabi ng House Appropriations Committee Chairman at ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na pambubudol umano ang mga sinabi ng Vice Presidente na kontrolado nila ni Romualdez ang national budget. Paliwanag niya, may proseso ng pagpasa nito at maraming mambabatas ang sumusuri nito. Itinanggi naman ni A C T Teachers Party List Representative Castro na nakikipagsabwatan ang Makabayan Bloc kay Romualdez para ma-impeach si Duterte. Pero ang posibilidad ng impeachment ay maaaring maging resulta ng umano'y maling paggamit ng confidential funds. Patuloy niyang titingnan lahat ng legal na hakbang kasama ang impeachment para tugunan ang anumang pang-aabuso sa kapangyarihan at kaban ng bayan. Dumepensa rin ang ibang kongresista sa Kamara.
Kasalanan naman talaga niya. Paano? Because she's the head of agency. It is her responsibility and accountability to explain.
Ang mandato rin ng House of Representatives ay busisiin yung uh, budget na pinopropose bawat taon.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mahigit sandaang milyong pisong ayuda para sa mga mangingisda at magsasaka ipinamigay na sa Ilocos Norte. Pinangunahan niya ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay ng pagdiriwang ng birth anniversary ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa bayan ng Batac. Lubhang naapektuhan kasi ang mga mangingisda at magsasaka sa Norte dahil sa nagdaang El Nino at masamang panahon. Dagdag singil sa kuryente ng Meralco, epektibo na ngayong buwan. Ayon sa Meralco, mahigit fifteen centavos kada kilowatt hour ang taas singil ngayong Setyembre. Katumbas yan ng dagdag na thirty-one pesos sa kabuuang bill ng pangkaraniwang pamilyang kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours.
Ang pangunahing sanhi po nito ng uh, pagtaas sa transmission charge ngayong buwan ay yung mas mataas na ancillary service charges kasunod ng uh, pagbabalik operasyon ng reserve market noong August five.
Magpapatuloy ang taas singil hanggang sa susunod na buwan na abot sa thirty-five centavos per kilowatt hour.
Biyahe ng L R T two limitado lang mula Antipolo hanggang V M A P A kaninang umaga. Pasado alas siyete ng umaga nang ianunsyo ng Light Rail Transport Authority ang limitadong biyahe kaya't naperwisyo ang ilang pasahero. Paliwanag ng L R T A, nagkaproblema ang rectifier number one o breaker kaya nilimita ang biyahe. Humingi naman sila ng paumanhin sa nangyari. Nagbalik normal ang operasyon ng L R T two pasado alas dose trenta ng tanghali. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Bago sa saksi, kinumpirma ng Department of Health na labinlima na ang kaso ng MPox sa Pilipinas. Labing isang nasa Metro Manila at tatlo ang nasa Calabarzon, isa naman sa Cagayan Valley. Magsasagawa raw ang M M D A ng matinding information dissemination at information campaign tungkol sa sakit para maiwasan ang pagkalat nito. Plano rin ng M M D A na i-adopt ang bagong ordinansa sa San Juan City tungkol sa pagbabawal sa paliligo sa baha para makaiwas sa leptospirosis. Magpapasa na raw sila ng polisiya para formal itong ipagbawal pero kailangan pa rin maglabas ng kani-kanilang ordinansa ang bawat lungsod para sa parusa at multa.
Hihilingin ng Senate Committee sa Korte na payagan dumalo sa mga pagdinig ng Senado si Pastor Apollo Quiboloy. May mga bagong alegasyon ng pang-aabuso laban sa pastor mula umano sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Saksi si Ian Cruz.
Mga panibagong akusasyon ng sexual abuse laban kay Pastor Apollo Quiboloy ang isinumbong umano sa mga pulis habang nagkakasa sila noon ng operasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Ang mga biktima, miyembro umano ng piling grupo ng mga babaeng tinawag na pastoral o yung nasa inner circle ni Quiboloy. Labindalawang taong gulang umano ang pinakabata sa kanila. Mismo ang mga magulang umano ng mga biktima ang lumapit sa mga pulis. Ayon kay P N P Chief Rommel Francisco Marbil, ibinunyag umano ng mga biktima ang mga nakakakilabot nilang karanasan na nagpapakita umano ng alarming pattern ng pang-aabuso. Masinsin na umano nilang sinusuri ang mga ebidensya para mapalakas ang kaso laban kay Quiboloy.
They were uh, also victimized by uh, Pastor Quiboloy allegedly. Inabuso din daw allegedly.
Ang abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon hindi pa raw makakapagkomento tungkol dito dahil hindi pa nakapagbibigay ng malinaw na detalye ang P N P.
Na hindi dapat kwestiyunin ang pagsasamantala niya dahil.
Nagkaroon na ng mga pagdinig sa Senado tungkol sa mga naunang alegasyon ng sexual abuse laban sa ilang miyembro ng K O J C. Hindi dumalo si Quiboloy kaya na-contempt siya nitong Marso. Naipon na ngayon ang mga tanong sa kanya.
Paano isinet up na yung mga taong nirecruit niya bilang mga nananampalataya sa kanya at sa kanyang kingdom ay sa halip inabuso ng mga babae, pati yung mga menor de edad, mga lalaki, pero pinagmalupitan din niya yung mga pinilit niyang maglimos.
Para pala sustentuhan lang yung kanyang marangyang uh, pamumuhay, yung mga effectively human trafficking niya sa iba't, iba't ibang bahagi ng Pilipinas at pati sa ibang mga bansa.
Pinaplantsa na raw ang pagharap ni Quiboloy sa Senado. Inaalam na lang ang susunod na pagdinig ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
Susulat na ako sa nauukol na korte para masigurong andito rin siya bilang pagsunod din sa standing warrant ng Senado para sa kanya.
Sinikap ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Quiboloy tungkol dito sa pamamagitan ng kanyang abogado, pero hindi nila sinagot ang aming text at tawag. Si Senador Bato de la Rosa naman gusto ring malaman ang detalye ng pagsuko ni Quiboloy nitong linggo ng gabi.
Hindi pa ako masyadong nalilinawan sa exact details of his uh, surrender. Nandun ka lang sa loob, nagtatago. Gante, nasa loob ka lang. Eh, kung mag-surrender ka, paano na-involve ang I S A P? Na wala mang I S A P doon sa loob. Di ba? Alam ka naman, papasok pang I S A P doon sa compound ng K O J C para mag-surrender ka. <clears throat> Papayag kayo yung pulis na kontrolado nila yung area.
May kasong child and sexual abuse si Quiboloy at mga kapwa niya akusado sa Quezon City R T C Branch one oh six. Sakaling manaig ang utos ng korte, ililipat ang pastor at si Crescente Canada sa kulungang ito sa Quezon City Jail. Sa female dorm naman ikukulong sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada at Sylvia Cemañes. Depende sa security assessment kung ihahalo ba sila sa ibang persons deprived of liberty.
Kung ano ang treatment, how we classify pagsiselda at treatment sa isang ordinaryong P D L, ah, ganun din po sa kanya kasi ordinaryong P D L lang po din yan sa paningin ng B J M P.
Sa ngayon, nananatili muna sa P N P Custodial Center ang mga akusado dahil sa mosyon ng P N P. Ang kampo ni Quiboloy, mas gusto sanang house arrest o mailipat siya sa kustodiya ng A F P, bagay na kinontra ng Department of National Defense. Mahigpit daw ang security protocol sa mga pasilidad ng A F P, kaya hindi pwedeng gawing kulungan ng mga suspect na may kasong kriminal. Ang D O J naman, ipinauubaya na sa korte kung pagbibigyan nito.
As far as uh, I, I, I remember, yung mga binibigyan ng house arrest, yung mga hindi, hindi uh, nag-resist o kaya pumayag kagad na maaresto.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Kinumpronta ng isang jeepney driver ang kanyang kapwa tsuper sa Iloilo City habang may bitbit na kutsilyo at ang pinag-ugatan ng away sa pagsaksi ni Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Sa gitna ng kalsada, nag-away ang dalawang tsuper na ito sa Iloilo City. Tsuper ng traditional jeepney si Romulo Trabucon na may hawak na kutsilyo. Modernized P U J naman ang pinapasada ni Mark Lagradante na may bitbit na tubo. Parehong Tagbak, Iloilo City and vice versa ang ruta nila. Sabi ni Lagradante, ilang beses siyang hinarangan ni Trabucon mula pa sa isang mall sa La Paz. Pagdating sa Jaro, kumuha siya ng tubo sa kanilapitan at kinompronta ang driver ng jeep.
Kung diin ko makadto, didto man sa Japon. Do ar pang aritar gid ang tuyo ya sa akon. Hasta nagabtanay kami sa Jaro Plaza, sir. Kung to ya, istorya man lang sa iya. To dala gali, preparado na sa gali ya. Ti kun way ka da, way ka sang kontra sina, nga madala ka sang kutsilyo.
Pero ang giit ni Trabucon, si Lagradante ang nagkat sa kanya. Pandepensa niya rin daw ang kutsilyo nang lapitan siya ng kaaway na tsuper.
Nga makuha ko to siya kung ko dali tubo. Galagan ko ya tadlong. Iya malusot sa di nagdasig man ko yung makuha di sa kalusot eh. Di mga kig si iya.
Agad rumesponde ang mga tauhan ng pulisya at barangay. Nagkaayos din ang dalawa. Ang kutsilyo naman ni Trabucon, hawak na ng pulisya. Sa Ligao City, Albay, may patay na sanggol sa compound ng isang elementary school. Ayon sa pulisya, dalawang mag-aaral ang nakakita sa baby boy na sa taya ng Ligao City Health Office ay two days old pa lang. Iniimbestigahan pa kung sino ang nagtapon sa sanggol. Para sa G M A Integrated News, ako si Kim Salinas ng G M A Regional T V. Ang inyong saksi.
Walang kawala sa entrapment operation ng mag-inang nagsasagawa umano ng abortion sa Bulacan. Saksi, si John Consulta.
Lantaran kung ipromote ng isang grupo sa social media ang kanilang inaalok na umano'y super safe na serbisyo, pagpapalaglag ng bata sa kanilang abortion clinic. Pang-engganyo pa nila ang mga post na testimonials daw ng kanilang mga naging satisfied clients. Kaya nang kumagat sa entrapment ng N B I Organized and Transnational Crime Division, wala na silang kawala. Arestado ang magnanay na kuwarenta y siyete anyos at twenty anyos sa kanilang bahay sa Baliwag, Bulacan.
Saan yung cellphone mo? Oo nga, kasama ka ate. Ikaw sumundo, di ba? Hindi, nakiusap lang po ako dyan kasi hindi tapos ko pumunta. Hindi, kasama ka. Hindi ko kasama, ma'am. Ako lang po. Ay, kayo gumagawa kayo ng mga kalokohan. Sino mag, kayo magdedesisyon?
Bukod sa nabawing mark money, tumambad sa mga ahente ang mga equipment na ginagamit umano sa abortion services ng mag-ina.
Medyo nakakatakot talaga kasi yung mga gina- gagamitin nila sanang mga equipments or tools, Unsanitized. Makikita mo talaga at may kalawang pa nga yung, yung iba doon eh. Dugyot talaga. Tapos yung, yung, yung bed na gagamitin doon sa ano, foam lang na nasa sahig. Siguro yung mga ano nito, yung mga naging kliyente nito, may tendency na nagkaroon ng infection or tetanus kasi unsanitized talaga yung mga gamit eh.
Para makaiwas sa mga manghuhuli sa kanila, may ginagawa raw na diskarte ang mag-inang suspect.
Hindi ka diretso doon sa kung saan yung area eh na gagawin eh. Susunduin ka muna. May, may isiset silang lugar na doon ka pumunta, tapos susunduin ka. Katulad nito sa atin, pinapunta sila sa isang mall, tapos doon sila, doon sila sinundo.
Bukod sa twenty thousand pesos na bayad, may extra charges pa ang mga suspect sa kanilang mga kliyente.
twenty thousand yung bayad, tapos nagtanong kung yung fetus daw ay dadalhin ba. So nung sinabi natin na hindi na, nahingi silang additional uh, three thousand para sa paglibing nitong fetus. Additional bayad. Plus yung two thousand naman dun sa uh, after meds. Bali twenty-five thousand lahat ang siningil nila.
Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng mga suspect na naharap sa reklamong illegal practice of medicine, paglabag sa F D A law, illegal abortion in relation sa cybercrime law. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Hindi pa tapos ang trabaho, pero marami nang naumpisahan. Yan ang mensahe ng sinibak na Bureau of Immigration Commissioner muna si Attorney Norman Tansingco. Masaya raw si Tansingco na may mga nagawang pagbabago sa kabila ng anyay limitasyon. Kabilang ang ginawang pagtutok ng B I sa pagkontrol sa mga border papasok at palabas ng bansa at pagpigil sa human trafficking sa mga Pilipino abroad. Binigyang pugay din ni Tansingco ang kanyang mga kasamahan sa ahensya maging sa Department of Justice dahil naisakatuparan nila ang mga reforma sa B I. Binulabog ng mga nagpoprotesta ang gusali ng Senado sa Mexico. Binutas silang pinto at nagpumilit silang pumasok sa loob. Ito ay para tutulan ng reforma sa kanilang konstitusyon. At dahil sa gulo, itinigil ang debate.
Panukala ng outgoing president ng Mexico ang constitutional reform na layong isagawa sa pamamagitan ng election by popular vote. Ang pagpipili ng mga huwes at maestrado kabilang ang mga nasa Korte Suprema.
Ramdam na po ang epekto ng trough o extension ng bagyong nasa labas ng P A R na may international name na Bebinca.
Kasabay niya ng patuloy na pag-iral ng habagat at tsansa ng localized thunderstorms.
Sabi naman ng PAGASA, posibleng Biyernes pumasok sa P A R ang nasabing bagyo. Mababa ang tsansa nitong maglandfall pero lalo pa nitong palalakasin ng habagat sa mga susunod na araw.
Base sa datos ng Metro Weather, maulan bukas sa malaking bahagi ng bansa, lalo na bandang hapon.
Maging alerto sa banta ng baha o landslide dahil matitindi ang ulan sa maraming lugar. Kabilang sa makararanas niyan, ang halos buong Luzon at Visayas, Zamboanga Peninsula, B A R M, Northern Mindanao at Soccsksargen. Sa Metro Manila naman, mataas din ang tsansa ng ulan bukas.
Muling pinatunayan ni Julie Anne San Jose na siya nga ang Asia's Limitless Star.
Dahil in just nine minutes, nakapag-compose agad siya ng kanta.
Papunta pa lang, papunta pa lang.
Nangyari po yan sa gitna ng kanyang interview sa Fast Talk with Boy Abunda. Ang kwento ni Julie, matagal na niyang iniisip ang melody ng kanta at nabuo niya lang ang lyrics sa gitna ng show.
Wow. Sa ngayon, very busy na ang Limitless Star sa kanyang dalawang shows. Bilang host para sa sixth season ng The Clash at coach naman para sa The Voice Kids Philippines, na parehong mapapanood na ngayong weekend.
At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Ato Maraulio para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.